Kasama pong break, wala pa ako. Tatay, dadalhin mo pa ba ta?
Oo, mga gamit mo yan.
Dadalhin ko pa. Dadalhin ko.
Ba't di pa kayo magayos?
Siguro tatay, tinitingin ako nila. Tatay, ba siguro titingin.
Ano ba? Gusto niyo magpaalam? Dito, magpaalam na kayo.
Dito kayo. Dito kayo magpaalam daw, sabi tatay.
Mamimiss mo sila?
Dito kayo. Yung ilaw, patayin nyo na. Naka-off na yung ilaw dyan.
Tay, ayos na ayos.
Hmm. Ang, ang galing mo na magtupi, no?
Ayun, tatayin sila po.
Oh. Hug ka na sa kanila. Ano? Mag-hug na kayo, shake hands. Aalis na siya kasi talagang di na siya mapigilan. Hindi ba kayo ano? Dito.
Tay, pwede po mahingi po na tinapay po.
Dito muna kayo. Oh, Angel, anong sasabihin mo kay Clark? Hmm. Anong sasabihin kay Clark? Eh, Angela, ikaw, anong gusto mo sabihin bago siya umalis?
Hmm.
Tingnan mo, naiyak na yata siya.
Alam ko na.
Hmm.
Mag-ingat po.
Hmm. Ang tagal bago mo maisip ah. Angela, ikaw.
Hmm. Mamimiss po namin po siya.
Hmm. Okay, sige, hug niyo siya. Hug-hug kayo ng... Hug-hug kayo, ganun. Ayan. Okay.
Tay, pwede po mahingi po na tinapay po.
Hmm. Sige, kuha kayo dun. Ingat kayo ha. Pagbutihan ng pag-aaral. Pagbutihan ng pag-aaral ha.
Bye-bye. Tay, ganito na lang po. Ikaw ganun ko na lang po.
Hmm.
Tatay, wala na po pala.
Hmm. Sige, bibili na lang ako.
Mami, thank you, tatay.
Welcome. Mamimiss kita.
Miss din po kita.
Hmm. Mag-iingat ka doon ha.
Ano po? Kailan po ba?
Ah, huwag mo na akong paiyakin. Ayusin mo na yun. Ayaw mo namang ano eh. Ayaw mo namang papigil.
Tingnan, tingnan mo tayo.
Hmm. Kay ano yan? Yan yung kay Kuya Luis yata yan.
Ngayon po, ito, tingnan niyo po.
Hmm. Yung kay Kuya Dave yun.
Ito pa yung isa pa.
Oo. Tapos kay Kuya Dave, tapos kay Kuya Luis.
Dami naman jacket, tatay.
Hmm.
Tatay, pwede ko ba ihingi po ito?
Nasaan? Sige, patingin.
Ayan po. Marami.
Oo, oo naman.
Thank you po, tatay.
Welcome.
Dito mo, tatay, ah. Hmm.
Angela! Wait lang, tignan ko yung cookies doon, yung pinadala ni Tita Ethel. Sandali. Wait lang, Kuya Clark, ha?
Okay po. No.
Oh, ito binili ni Tita Joy yan. Ito.
Thank you po.
Okay. Ingat kayo, ha?
Na po.
Okay.
Nakapag-ito. Ha? Hindi talaga. Hmm? Tayo, sino po kasama po natin doon kay... Sino po kasama natin?
Mag-aatid?
Hindi, tayong dalawa. Kung, kung ayaw ni Tito Gos, di tayo na ng dalawa.
Hmm, sige.
Yung Tito Gos kasi, ano kasi, hindi siya naligan, tatay.
Hayaan mo na. Ganun talaga, masasanay din siya. Sanay kasi siya maligo lang once a year. Buti nga ngayon, naliligo na once a month eh.
Na, hmm, pagkakasama mo, tatay, naamoy ko yung ano niya. Yung mga,
Yeah, wag mo na sasabihin dito.
ay, <laughs> sorry. Tatay.
Hmm, welcome.
Mm-hmm. Ay, hmm. Wala. Ere, kanino naman po ito, tatay?
Hmm.
Kanino po ito? Ito naman po.
Yan, kay Kuya Dave mo.
Ba, palastas, tas, palastas po po si Kuya Dave?
Hmm?
Palastas po.
Ano? Ano?
Palastas yung ano po, pilito.
Hmm.
Ah, siguro iniba mo ang pangalan ng ano na, tatay. Si Kuya.
Angelo. Wala. Alis na talaga si Kuya Clark mo. Hug mo si Kuya. Hmm. Hindi mo siya pipigilan. Hindi ko mapigilan eh. Baka inaaway mo si Kuya Clark mo. Hindi mo siya pipigilan. Try mo pigilan. Sabi mo, Kuya, huwag ka na alis. Mag-aral ka na lang. Babalik lang siya sa pamamalimos doon. Ha, tulungan mo ako mag-kumbinse. Naglaba po kami ng mga unan nila KaTechRam. Dadalhin mo ba yung ano?
Ano po?
Yung kutsyon mo? Yung binigay ko?
Um,
No, para may magamit ka.
oh.
Tsaka yung mga unan mong magaganda.
Hmm? Medyo pangit ako sila muna.
<laughs> Puro laway.
Hmm?
<laughs>
Laki naman. Tatay, palagi ko ta palagi kong katabi si Angelo. Tatay.
Okay lang yun. Yun nga yung gusto ko, magiging close friend, magiging close brothers kayo.
Ako, kaya, kaya po ako palagi ni Kuya. Tatay, bakit nga tatay, baka mawala na naman po.
Mm. Wala, hindi mo ginastos?
Hindi pa. Hindi ko pa tingin ng gastos yan, tay.
Anong gagawin mo pala sa pera mo?
Tatay, bibigay sa pamilya ko.
Mm.
Hawakan mo, tay.
Okay.
Baka mawala pa dito. Dami ko naman jacket. Hindi ko alam. Tay, dami ko yung jacket.
Mm.
Parehas parehas ah. Meron ka ng ganun, meron ka pang ganun.
Wait lang. Wait lang. May ibibigay ako sa'yo. Wait lang. Hmm.
May bibigay ka sa kanya? Mm.
Wait lang kaya. Anong gusto mo dito? Ayun na. Mamili ka na. Kung anong gusto mo dito.
Bibigyan ka pala.
Anong gusto mo dito? Dami nga ng jacket.
Pili ka na. Sige na. Huwag na mahiya. Angelo.
Ano?
Ikaw lang mamili.
Lapitan mo si Kuya.
Mm.
Ta? Ta? Ta?
Ikaw lang mamili.
Ikaw na lang daw mamili, Kuya Clark.
Okay. Mm. Ang pipiliin ko sa'yo, Angelo, para hindi ko pong malimag, malamigan.
Hmm. Isuot mo na.
Tatay.
Kasi may sinat siya. Isuot mo na, Kuya Clark, sa kanya.
Malaki tatay.
Ha?
Malaki pa po.
Hindi. Tingnan natin kung kasa.
Malaki. Malaki po po hanggang dito.
Diyan lang yan eh.
Hanggang tuhod po.
Pagbigyan mo na siya.
Sige na, suot mo na. Diba sabi nga naman, TechRam natin, huwag kang mahiya.
Hmm.
Ba't kayo nahiya?
Magkakapatid kayo dito.
Kaya po, tatay.
Eh, hanggang dito po yun.
Diyan lang yan, ay!
Hanggang dito. Hindi.
Sinangilo.
Dapat hanggang dito.
Hmm, okay lang. Pagbigyan mo na si Kuya.
Testing ko ah.
Oh, sige ba?
Testing.
Ay! Baliktad!
<laughs>
<laughs>
Malaki to. Hindi ko kaya.
Ere, ere, pare.
Sobrang init.
Ere, ere.
Ah, nain ah, nainitan siya. Oh, wag na daw.
Hindi, tatay.
Nainitan daw siya.
Ere, maganda. O, ayan, o. Diba? Maganda na.
Hanggang dito naman din yan.
Hmm.
Parehas-parehas yan. Ganyan kalaki din yan. Kung gaano kakalaki, ganun din ang kalaki.
Pwede yan.
Gusto kasi kanyang bigyan. Re- remembrance.
Kasi, tatay kasi yung papa niya kasi vlog niya ko, di ba po, pagka nandun, nandun sa simbahan, di ba ang bibigyan ako? Bibigyan niya po ng pera po.
Hmm. Ah.
Sabi ko sa kanya, bibigyan din kita ng, anin kita ng kahit ano gusto mo, bibigyan kita ng kahit ano. Sabi ko sa kanya po, binigyan,
Hmm.
Meron na akong jacket doon, tatay.
hindi, maliit lang yan.
Hayaan mo na. Gusto ka nang iwanan ng damit.
Eh, may jacket po ako doon.
Hmm.
Hanggang, ay, ayan, hanggang, ayan, hanggang dito ako.
Ah, sinangala. Ah, ah, ano?
Ay, yung jacket ko doon, hanggang dito lang. Pantay sa akin.
Pagbigyan mo na. Pas pasukat mo na lang. Sige na. Tapos ano?
Ibalik ko na po.
Mm.
Kaya testing ko. Testing ko gano'n.
Ako na, ako na, ako na, kaya ko na yan. Kasi ba?
Ayan.
Oh, tabla?
Baka naalis na si Papa. Bilisan mo na. Baka naalis na si Papa.
Hindi pa yan.
Mm. Oh, bagay.
Ang taas. Oh, ang taas oh.
Hindi. Ayun oh!
Ang taas nga oh.
Hindi nga oh!
Oh, ang taas oh. Hanggang dito.
Hindi! Hindi! Diyan lang yan!
Hanggang, oh, hanggang dito tatay.
<laughs> Sige,
Ayun, diyan lang yan!
Hindi nga.
hayaan mo na.
Hindi nga kasya.
Hmm. Pinalungkot mo naman si Kuya Clark po. Tay, hindi mapigilan si Clark. Uuwi na daw po talaga. Nag-ayos na ho ng mga gamit. Yeah.
Ah.
Ha? Ayaw mo talaga mag-aral na? Ha? Ayaw mo na mag-aral?
Ang sarap.
Ayaw mo mag-aral talaga? Ha? Ay, ayaw talaga tayo daw.
Thank you, tito, sa binigay niyo po sa akin po.
Mm.
Bakit kasi ayaw mo mag-aral? Dapat mag-aral ka, hindi yung ano. Sayang yung ano mo.
Ay. Mm.
Lolo.
Lolo, nag-aayos na ng gamit.
Ay. O bakit?
Uuwi na daw.
Ay, ayaw mo na mag-aral.
Ayaw daw mag-aral, lolo eh.
Ah, itanim mo sa isip mo yung pag-aaral.
Sayang yung ano mo. Yung binigay sa'yo na ano mo.
Mm.
Hmm.
Mm.
Oras mo, yan ang pagtuunan mo habang bata ka pa, anak.
O, mm, oo, ka- dapat kabang bata ka para matuto kang sumulat, bumasa. Hindi yung hindi ka man marunong. Eh, paglaki mo, hindi mo man alam isulat ang pangalan mo. Oh. Kailangan marunong ka sumulat at bumasa.
Mm.
Huwag mo sabihin na kami ang kami ang ano dyan kapag nakapag-aral ka, hindi man kami, ikaw.
Hmm. Yun man lang. Hmm. Oo. Para sa iyo rin yun.
Mapapa, ano, mapaganda ang buhay.
Hmm.
Paano ka mapaganda ang buhay mo kung hindi ka mag-aral?
Oo.
Kumbinsihin niyo nga ta.
Oo. Ah, gusto mo sabihin na, kala ko sabi ni Lola, uwi ka lang daw isang linggo.
Oo nga po.
O,
Hindi, uwi na daw talaga siya.
ah, uwi ka na talaga.
Ayaw daw mag-aral sila, lolo eh.
Ah, yeah. Hindi mo na, ayaw mo na mag-aral talaga. Kumbaga sa kuwa, sinabi mo lang kay Lolang isang linggo. Pero totohanan, diretso ka na. Ah, ayaw na talaga mag-aral. Eh, hindi ka matututo sumulat bumasa.
Sa'yo po to, sa'yo to.
Abo.
Hindi ka na matututong bumasa at sumulat. Ay, gusto mo ba yung ah, hindi ka na...
Tay, kunin mo ba muna ito ta, paliguan ko doon.
Ah, sige tay. Hindi, maganda tay, pahilot. Baka may pilay po siya.
Tay.
Mamaya yan natin.
Iyan natin. Eh, pa, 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 lubong ko pa ng sabon tayo.
Ayaw mo bang matutong sumulat at bumasa? Hmm.
Lubong ko muna ito dito.
Ano ba trabaho ginagawa mo sa inyo?
Ha?
Ano po kasi, maano po kasi mahirap po kasi po yung magulang po, lolo.
Ah, o ngayon, ano, nagpapalimos ka? So, gusto mo lang, gusto mo na naman ba magpalimos? Hmm.
Tignan mo si Lolo. Kausap ka ni Lolo.
Oo. Kailangan magpakadalubhasa ka muna sumulat bumasa. Itanim mo sa isipan mo.
Ah, kailangan matuto ka talaga. Mahirap yung tinitingnan mo yan, hindi mo alam basahin.
Hmm.
Gusto mo ba yun? Paglaki mo, hindi ka marunong bumasa at sumulat. O eka, eh, sulat mo pangalan mo. Hindi mo alam. Mahirap yun. Kailangan matuto kang sumulat at bumasa. Di man lang pangalan mo, lugar mo, nanay mo, alam mong isulat.
Ay, ay, matagal na po na ito, hindi pa po nasisira.
Kaya mag-isip-isip ka.
Hmm.
Hindi tama yung kung naisip mo lang na umuwi ka dahil mahirap ang... Hindi naman mahirap eh. Basta itanim mo sa puso at isipan mo ang pag-aaral, ang pagtuturo ni tatay, yung mga bata rito.
Tayo ka, Kuya Clark, tignan mo si Lolo.
Hmm.
Kinakausap ka ni Lolo.
Para pagka natuto ka, ganun pala eh kamo. Para sa akin din yung uh, matuto akong sumulat at bumasa. Hindi naman pala para sa kanila. Para sa akin din. Oh. Pagka natuto ka na, oh, alam mo na yung sulat ang pangalan mo. O mga sino-sinong tao. Hindi yung ngayon pa lang eh, ala, nag-umayaw ka na. Huwag mong isipin mahirap. Magaan lang pala ka mo. Itanim mo lang sa puso at isipan mo ang tinuturo nila. Matututo kang bumasa at sumulat.
Hmm.
Hindi yung... Hindi mahirap yan. Hindi naman mahirap na trabaho ang sumulat, bumasa. O, hindi ka naman nahihirapan. Basta't kumakain ka, o ilagay mo sa utak at isipan mo yung pagtuturo ng mga na, nagtuturo sa'yo. Matututo ka.
Hmm.
Hmm.
Di ba kahit ako naman napapalo kita pagka ano, eh,
Para matuto ka lang, para sa iyo rin yun.
na ano daw siya kay Tita Pat.
Ano raw?
Yung, di ba, pagka umaalis ako, iniiwan ko kay Tita Pat.
O, para nga matuto ka. Lahat sa iyo na eh, para sa iyo.
Hmm.
Para sa iyo lahat yun. Hindi para sa kay Papa, hindi para sa kay tatay, hindi para sa amin.
Sa'yo.
Sa iyo. Pagka natuto ka, para sa iyo yun. Tingnan mo yung mga batang yan.
Ang lak. Hmm.
Kaya inaayos ni tatay, para matuto. Para sa kanyo, sa inyo lahat yan. Hindi para kanino man.
O si Angelo, next year niyan, with honor na yon.
Oh, tingnan mo nga.
Tapos ikaw, di ba, isipin mo, nakakasulat ka na. Na walang, ano, nagtuturo.
Nakakasulat ka na ngayon. O, tingnan mo.
Yung pangalan niya, Tang, alam niya na.
Oo, eh, nag-umpisa sa pangalan. Hanggang doon sa lahat, eh, masusulat mo. Mababasa mo.
Nung una nga, Lolo, kahit may pattern, hindi niya alam. Paghawak lang ng lapis, hindi niya alam.
Hmm. Saan ang mga sulat mo?
May pattern ka rin eh.
Wala, Lo. Nasaan yung mga bago mong sulat? Pakita mo kay Lolo.
Wait lang po.
Ngayon wala ng pattern, Tang.
Aaron Clark G. Antonio.
Oo. Bigay mo kayo na kay Lolo.
Dahil po.
Aaron Clark G.
Wala na siyang...
Antonio.
Wala na siyang pattern dyan, Lo.
Hmm. O yan, ganyan lang oh. Aaron. De, bagya-bagya, natututo ka. Hindi yan lang yan. Hindi lang pangalan mo matututuan mo. Yung mga letrang yan, matututuan mo kung anong... Tulad nito, ito, alam mo kung ano yan. O, ito. Ayun. Alam mo yan, matututuruan ka kung anong letra yan. R, K, G, A, N, T, O. O, yan. I, R, O.
Mm.
Hmm. N pala ito, Antonio. Anton. Nabaligtad niya, Antonio ba siya? Hmm.
Ah, wait lang po, Lolo. Baka meron pa ako.
Baligtad niya nga kanya gani. Inga nga una na.
Mm.
Kaya sa king N.
Pero wala nang turo yan, Tang.
Hmm.
Ano na siya.
Tulad nito. Baligtad mo linagay. Dapat yung N dini. I dini. Hmm. Oh, dini alang I. Ayun, oh. Antonio, yung I doon. Tabi ng O. Yan ang matututuan mo. Mga letrang yan, malalaman mo kung ano-ano. Nag-umpisa ka sa A, E, O, B, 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 O, K, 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 O, ganun. Huwag kang agad susuko para matuto ka po.
Mm.
Hmm. Gusto mo bang maging binata ka, alang ka, alam-alam? O, halimbawa, maliligaw ka. Tatanungin ka ng liniligawan mo. Isulat mo nga din yung pangalan mo. O, hindi mo alam.
Mm.
O, ilang taon ka na. Ano ba yan? Basahin mo nga ito. Ikaw na liniligawan mo. O, wala, hindi mo alam basahin. Dahil wala kang alam. Kailangan matuto ka. Tulad ng mga sinusuot mong yan. Pagka natuto ka, alam mo nang mga basahin yan.
Mm.
Hmm. Iyo, kung anong, no, kung anong letra yan, yan, alam mo na. Eh ngayon na lang ka pang alam. Saka ka nasusuko, iyan, hindi mo pa alam kung ano yung nam, letra yan.
Mm.
O yung yun, hindi mo alam kung anong letra.
Mm.
Yan, yan, oh. Kailangan,
Yung iba Tang, kumari yung A, alam niya. Sounds of A.
hmm,
Ba?
Hindi, A.
Hmm, na ano niya pa talaga.
Ano ba yung A? Nasaan ba ang A din? Eh? Hindi pa alam.
Turo mo daw yung A.
Alam mo na ang A diyan. A. Saan ba ang A diyan?
Hmm. Wala.
A, alam, alam. A.
Naligaw na yata.
N yun, N. Yung N at saka A. Yan, A.
Hmm.
Aaron ba ang pangalan? A, A double A.
Oh, ito.
Yan, A. May A na malaki, may A na maliit. Ano, yan, may A na malaki, may A na maliit. Kaya Aaron. Oh, Clark.
Nag-aayos na nga siya ng damit niya, tang ayun, oh.
Kung tulad yan, nag-ayos ka na, hindi ka pa naman marunong.
Hmm.
Dapat matuto ka munang sumulat at bumasa. Huwag kang agad sumuko. Hmm. Basta kung pinagagalitan ka kahit sino rito,
Focus lang tang eh. Nawawala kasi yung focus niya.
oo, oo, i-focus mo lang din eh. Focus mo lang. Matututo, matututo kang bumasa at sumulat. Huwag kang timano susuko. Para pag-uwi mo sa iyong mga magulang at lola, matuto ka nang bumasa at sumulat. Kaya ka nga pumunta rito, hindi ba para matuto ka? Oh, ganun pala. Kung saka ngayon hindi ka pa naman marunong, uwi ka na. Ano sasabihin ng mga kalaro mo ron? Ala ka pang kaalam-alam. Kahit lola at tatay mo, may tatay pa.
No, tang.
Oh, ala ka pang alam. Mag-focus ka para matuto ka. Kung ano yung tinuturo rito, yun ang focus mo. Tingnan mo yung mga kasamang bata rin.
Hmm.
Medyo marunong na sila sumulat, bumasa. Kahit Ingles. Yan ang pag-aralan mo. Ano? Umauna ka na muna sa A, E, O, B, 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 Bo, Bo. Yun muna ibigay niyo kwesta sa kanya.
Hmm.
Pagka matuturo sa mga numero, ah, ay numero, sa mga letra.
Hmm.
Hmm.
Clark, may kwento ako sa'yo. Dati, yung mga ate ko, yung si Kuya Poren, yung mga ate ko, sinisinturon ni Tata.
Oo.
Yung lapis.
Eh, para nga matuto. Tsaka din eh, alam mo ba din eh, pati yan kanya, masakit yun.
Tapos, pini... Oh, gin...
Di ba na, di ka ba nasaktan pagka ginanong kita?
Oh.
Ganon ang ginagawa ko sa mga anak ko.
Pag, mm.
Yan na sila. Oh, ngayon, marunong na. Hindi ko mo ginanong ka, sininturan ka ni tatay.
Mm.
Para sa iyo yun. Eh, gusto niya, itanim mo sa puso at isipan mo ang pag-aaral.
Mm.
Kaya,
Kung hindi kami pinatilya ni Tatang, hindi kami sininturon, ede hindi kami nag-focus.
oh, mm. Eh, kung mo eh, ginagano ka, halimbawa sinusunturon ka rito at pinagagalitan ka, nagagalit sa'yo, nagmamalasakit sa'yo, para matuto ka at minamahal ka nila. Kasi nandito ka na para isa ka ng isa ka kasamang kapamilya para matuto at sumulat bumasa.
Mm.
Yun ang tandaan mo sa puso at isipan mo, ano? Clark. Hmm. Kaya magkuhan ka muna riyan. Kung gusto mong ma matuto, manatili ka muna riyan. Huwag yung pag-uwi mo. Ala kang makukuha sa mga magulang mo. Ala kang may dadalang sa pag-uwi mo na tatanungin ka, ala ka pang natutuan.
Mm.
Hmm. Mag-focus ka muna rin eh.
Hug nyo nga ng mahigpit, Tang.
Tuturuan ka ni Tito, Tita Pat.
Mm. Hug nyo ng mahigpit nga, Tang.
No, sige. Hmm.
Mm.
Huwag kang, kung mo nagagalit sa'yo, hindi ka nila, pag gusto nga nilang matuto ka.